So kaya lang ito medyo controversial, direct, di ba?
Oo.
Yeah.
Siyempre, hindi naman lahat kapag ka nanonood ka ng isang palabas,
Mm.
Hmm.
hindi lahat nagugustuhan yan, di ba?
Yeah.
Merong hindi, merong oo. Pero kami nagustuhan namin in
Hmm.
Salamat, salamat.
fairness, ha? Pero merong isa na, ayan, nagpapakontroversial na naman. Kilala niyo kung sino tinutukoy ko.
Mm.
Oh, wag na nating banggitin, okey, oo.
Ayun nga, kaya nga, sabi ko, kilala niyo kung sino
Mm.
Oo.
sinutukoy ko. Ibig sabihin niyo ko binabanggit, di
Correct,
Mm.
ba?
oo yung
So, parang hindi po maganda yung review sa inyo. Anong comment nyo?
Ah, okey.
Huwag niyo banggitin yung pangalan.
Hindi, okey. Bawal ba?
Bawal.
Mm.
Ayaw ni Mildred na binabanggit kasi hindi yun po yung nakalagay sa mga ano, bawal.
Ah, sige, sige. Ah, okey. So alam niya naman okey, siguro alam niya naman kasi famous naman siya as a movie reviewer.
Correct?
Mm.
Ang problema nga lang sana 'no, eto lang yung sa'kin,
Mm.
Mm.
sana yung mga film reviewers kasi kumbaga pinagkakakitaan din naman nila sa mga vlog nila, eh, 'di ba, yung mga followers nila.
Mhm.
So una, siguro sana inclined nakatapos sa
Ay,
Mm.
sana 'no, sana
mataray.
Mm.
nakatapos sa anumang related na arts, na kurso na related sa sining.
Correct.
Kung sana film 'no, sana Bachelor of Arts in Film ang tinapos or mass communication or at least any related sa art. Bakit? Kasi napakahalaga na meron kang alam, may malalim kang kaalaman sa sining.
Mhm.
Siyempre ang nire-review mo ay isang visual arts 'no, film or theater 'no. So kailangan maalam ka kasi hindi naman pwede na yung pagre-review mo sa isang pelikula ay istorya lang. Paano yung technical aspect ng movie? So katulad nga po nitong 8,000 piso, sobra po itong, kumbaga modesty aside no, masterpiece ko po ito eh.
Mhm.
Kasi first time po sa kasaysayan ng pelikula sa Pilipinas o baka sa buong mundo na one character lang. Nag-iisa lang talaga yung artista mula umpisa hanggang matapos.
Mm.
Marami pong nakagawa ng pelikula na one character movie, pero ang catch nitong 8,000 piso ay single shot.
Mm.
Walang putol. Mula umpisa hanggang matapos, dire-diretso. Hindi ba nila na-imagine, 'di ba, gaano kahirap 'yon? Okay, parang pag tinignan mo, simple lang. Pero imaginein mo yung behind the scene, behind the production, paano to ginawa?
Mm.
Paano kung nagkamali ang artista mo? Ulit kayo ng ulit.
Mm.
Paano kung nagkamali ang cinematographer mo? Eh di ulit kayo ng ulit. At pag nangyari yon, na ulit kayo ng ulit, baka sabihin lahat nung sa production staff, ay masyadong mapangarap itong si Dante Balboa. Imposibleng gawin pero pinipilit niyang gawin. And lucky enough, nung ginawa po namin yan, sobrang galing ni Paolo. Paolo Gumabao, na perfect niya po.
Mhm.
Hindi kasi, imagine niyo, hindi ba sasagi sa isip nyo ilang months kaya nila ni-rehearse? Hindi naman pwede nating isalang si Paolo Gumabao na hindi niya saulado yung lines. 'Di ba? Meron pong lines na minemorize si Paolo doon. So, 3 months din po yun. So, yun ang hindi nila alam. The reason why we started it as play. Ang misconception kasi nung iba, akala nila play tapos film. So, ang nangyayari tuloy, nung ginagawa nila ng review, pilit nilang kino-compare sa play. Hindi dapat ganun. Pag nag-review ka ng film, take it as film. Pag nag-review ka ng play, take it as play. Kung gusto mong may parallelism, so be it. Pero kailangan, minsan, kailangan mo munang marinig yung director. Paano niya ba ginawa? Bigyan ko kayo ng example. Isa sa comment, sasabihin, napanood kasi yung play, tapos parang play din yung pinanood nila, pinanood sa pelikula.
Hmm, pinanood.
Hindi po ganun yun. Una at higit sa lahat, yung acting. Iba yung acting ni Paolo sa play at iba rin sa movie kasi liliitan mo yun, di ba?
Pelikula.
Ang play malaki, malaki ang galaw. Sa movie, liliitan mo kasi microscopic ang film. Yung production design, sabi nila parehas lang daw. Teka muna, isipin nyo kasi yung kwarto ko sa totoong buhay, yung CR, hindi po salamin yung door.
Mm.
So paano yun? Eh di ba tuhog yun?
Mm.
Tama? Paano yun pag pumasok na si Paolo sa CR at hindi salamin yung pinto, wala nang makikita.
Oo.
So hindi ba nila naisip na ginawa ko talaga yung production design na kwarto sa stage play na kwarto para yun yung gamitin namin sa pelikula.
Pelikula, mm.
Kasi iibahin ko pa ba yung gagawin ko bang parang expressionist style na yung sa entablado, maglalagay lang ako ng mga box-box, tatapatan ko ng ilaw na maganda. Hindi po ganun eh. Ako kasi hitting two birds in one stone na ako. Yung magagamit mo na sa production design ng play, gamitin mo na sa pelikula. Ang hindi kasi nila alam, ano no, may mga tinatawag tayo na yun nga, kahit sa philosophy, pwedeng apply yan sa film, yung existentialism and essentialism. Ano ba ang mauuna? Yung paggagamitan mo kaysa dun sa gagamitin mo siya. Yung halimbawa, 'di ba, yung kabaong, example lang kabaong. Nakakita na ba tayo ng kabaong na shape ng parang tao? Yung kaya kay Dracula, 'di ba? O, yung kay Dracula, 'di ba, yung sa bandang baba, ano na no, manipis na lang.
Maliit na, oh.
Maliit na kasi wasted space na yung sa paa eh, yung pag ano naman ang shape ng tao.
Mm.
Ganon din po sa pelikula.
Ano ba ang mauuna? Istorya muna? Or tingnan natin yung kakaibang technicalities dito sa movie? Pag pinanood niyo po kasi yung 8,000 piso, akala mo simple lang. Aminado ako, pwedeng mabore, no, yung tao, mabored. Kasi, ano to, isa lang napapanood kong artista hanggang matapos.
Totoo.
Pero sana maging intelihente tayo sa panonood. Teka lang, tingnan natin, ano, nahuhulaan ba yung ending? So far sa lahat ng tinatanong ko, unpredictable yung ending, walang nakakahula. Doon pa lang, ibig sabihin, maganda na yung kwento mo kasi walang nakakahula eh.
Oo.
Okay, pangalawa, tingnan mo yung kabuuan. Paano kaya to ginawa? Na-appreciate ko yung mga taong nagtatanong sa akin, paano yan kinunan? Hindi ba nagkamali si Paolo dyan?
Mm.
May nakagawa na ba ng ganyan sa Hollywood o sa ibang bansa? Siyempre po, maalam din naman tayo sa film. Yung one character, nakagawa na yun. Yung Buried, 127 Hours, yung Spain, meron din silang one character. Pero yung one character at the same time, one long shot, wala pa po nun.
Oo. Eh, yan pa lang, oo.
Kaya naman, yes. At hindi lang yun ha, pati one setting, one location, one lighting setup, one writer.
Hmm. Mm.
Kasi minsan may pelikulang pinagtutulungan ng dalawa o higit pang writer.
Mm. Correct. One director, yun.
One director. Kasi minsan may tie-up na director.
Yep.
So, ito po, halos 20. 20 na tigwa 1 into 1. So, can you imagine how unique?
Pang-Guinness, oo.
Yes, how unique it was, no?
Oo.
Sobrang unique. Hindi na po, modesty aside, baka mahirap makagawa pa ng ganon.
Maulit-ulit, mm.
Opo. So, yun po.
Oo, direk kasi yung reviewer may sinasabi, parang ewan lang daw, nanood ka lang daw na kumain ng saging si Paolo, na nakabrief, na
Nako.
Grabe.
nakahubad.
Opo, yan.
Anong reaction mo doon?
Wow, napakaganda.
<laughs>
Kasi hindi niya talaga naintindihan yung istorya.
Mm.
Una at higit sa lahat, sinabi niya, buong magdamag nangyari ang istorya. Hindi buong magdamag yun.
Mm.
1.5 hours lang yun. Nangyari yun ng alas 8 ng gabi, natapos ng 9:35. At isa pa, no, Rodel, hindi pwedeng masabing mali. Tatawanan ko pag may nagsabing mali. Alam nyo kung bakit? Based on a true story yun eh.
Mm.
Paano magkakaroon ng mali? Eh may tumawag talaga sa akin that time.
Oo.
Oh.
Actually, it was inspired by true story talaga.
Ah, ikaw.
Mm.
So, nginingitian ko lang pag may nagsabing mali. Talagang tinawagan ako, tapos nag-alok ng sex, ano, parang sex on phone, tapos inalok talaga yung presyo, etc., etc.
Mm.
So, paano may mali? Ang gusto ba nitong reviewer na to from the start, phone conversation agad, hanggang matapos? Siyempre, not to mention, ano, no, other films, pero kung ano lang talaga ang nangyari sa loob ng isa't kalahating oras, yun lang dapat.
Hindi mo pwedeng dagdagan, right? Alangan namang sa isa't kalahating oras, naglabas si Dante, nagluto sa kwarto niya, wala namang lutuan doon.
Mm. Wala.
So, kung ano lang talaga, nagpatugtog lang.